Good morning mga pilingon. Today is Friday. Day off ni Pilingon. So mapakaon tag manok guys. Tarang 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 tarang. Oh. Hari guys, punta tayo dito guys. Ang mga piso. Nag-ingay na. Che! <coughs> Agus oh, kulit. Hmm. Tapadi adto. Tapadi adto guys oh. Hmm, hala. Bigyan natin yun dito guys. Nanay. Hmm. Hmm. Ba. Hmm. Ba. Ano guys oh. Anim lang yung anak niya guys. Ang taba ng gabi guys. Papaya ko guys, namunga na oh. Baba. Hmm. Ang mga sirok. Hmm. Hmm. So, padiri oh. Hmm, dira. Hmm. Hmm. <coughs> Meron dito tayo. Rhode Island yung isa guys. Oh. Oh. Mm. Rhode Island. Makukulit to oh. Huh? Malaki na guys. Maihaw na to guys. So, ikaw ba? Kakaayo ha? Wala ilog ka ha? Bus? Nanguhong ka?
Dito ato, una ko dito mahapon day.
Ah, dapit.
Tuhod manukan.
Nada ihong dito.
Uhungan mo na dapit nga.
Ah.
Kung kanal nga dako.
Ay, dito ba? Subaya?
Wala ko subay.
Hmm. Ay, ditong kanal. Subaya. So, yan guys. Ayan ang ating mga chicken. La, meron pa pala hindi napakain guys. Meron pa kung hindi napakain guys. Wait lang. Meron pa guys. Yung Chinese. Hindi natin napakain guys. So ayun, tapos na. Meron pa doon guys. Meron pa doon. May, yung mga sisiw. Mm-mm. Meron dito guys. Ayan o, oh, apat. Apat yung sisiw niya. Ayun o. Oh. Go, go. Ito na, punta. Go, go, go. Go, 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 chicken. Mm. Nasa man tong kapatid ni mo? Li. Li, nawag dalawa.
Nasaan yung isa? Dali, Tik! Ali! Ali! Bahala ka sa buhay mo. Ayaw niya guys. Tara guys. Okay na. Tapos na siyang kumain guys. So, wala. Kukulit nito guys eh. No? Makukulit. Hmm. Hmm. Takbo. Takbo. Hmm. Sunod ng sunod sa akin. Kahit wala ng pagkain. Hmm. So, tapos na tayo ng pagkain. Early in the morning. So, yun lang guys. Bye-bye muna guys. Thank you, thank you. Bye and God bless.